Iwasan ang overnight charging.
Patayin at hugutin sa pagkasaksak ang mga appliances na hindi ginagamit.
Tandaan, huwag humawak ng anumang bagay na gumagamit ng elektrikal. Lalo na kung ikaw ay basa. Maaari itong daluyan ng kuryente at iyong ikapinsala.
Iwasan ang overloading at octopus wiring.
Palitan at huwag nang gamitin ang mga palyadong extension cord.
Sa pagsunod sa mga electrical fire safety tips na ito, maiwasan natin ang panganib sa iyong buhay at ari-arian na dulot ng mapaminsalang sunog. Remember, fire safety is everyone's responsibility.